Hello kabayan, baon ka na ba sa utang? Eto, nakikita nyo ba to? Halimbawa, may utang kang 70,000. Ang tanong, mapapababa ba ng tutulong sa'yo na hanggang 28,000 lang yung utang mo? Eto, nakikita nyo to, ito nasa kanan ko, yung 30,000, pwede maging 12,000. So, kung kayo hirap na hirap na, anong gagawin? Magpa-debt consolidated na kayo. Sino ang tutulong sa inyo? Yung magaling sumuporta sa inyo, isang financial advisor na galing, eto galing sa Consolidate Your Debt, Reclaim Credit, Save Your Money. Eto, nandito muli si Ate Joem!
Hello, kabayan.
<laughs>
How are you? Kamusta, Michelle? Thank you, Michelle.
Good!
Yes.
Ate Joem, can you explain it to them?
Yes. Okay, kabayan. So just in case po, medyo stress na kayo sa utang nyo na ano na kayo, like the collection agents calling you, ginagarnish na yung pera nyo sa bangko, meron po tayong option dito sa Canada. So ito yung tinatawag na Canadian Debt Out Program po. So marami tayong options. So let's say na lang kung eligible po kayo sa program ng government. So let's say yung utang nyo po is 30,000. Baka po mapababa natin ng 12,000. No interest po ito, Michelle. So
Maganda, Ate Joem, kasi yung utang pwede maging ano na lang eh, 30% or 40%.
yes, or 80% if they're eligible.
80.
Yes, yeah.
Ate Joem, one more thing. Yung mga merong may utang sa CRA, pwede ba din nila i-consolidate?
Yes, of course. Yes, any utang pwede. Yeah, any utang pwede po.
Eh, habot ang ano, ang CRA, habot ang student.
Pwede sa CRA. Yes, a student too. But yung sa student, dapat hindi ka nakapag-aral 7 years. So let's say in 2000, ilang 7 years na ba? Let's say in 2019, is 7 years na ba or 18? Oh, so 7 years na hindi ka nakapag-aral, no? So let's say nag-aral ka in 2020. So pwede mo siyang i-file in 2027.
Oh, okay. Ayan, kasi ang dami nagtatanong eh.
Oh, yes.
Yung may student loan ako, nahihirapan ako magbayad. Gusto ko ipa-consolidate. Ayan, alam nyo na. So, after 7 years, pwede kayong mag-file.
Yes. Well, pero merong program ngayon yung mga counselor na pwede mo siyang isali na. Pero parang hindi naman na mapababa talaga. Parang nagbabayad ka lang ng dahan-dahan doon. So for me, again, you have to talk to your trusted debt consultant kasi kami talagang we will really advise na hindi ka mabigatan. Kasi kung nagbayad ka lang dahan-dahan, parang hindi din napababa yung utang mo kung hindi pa talaga 7 years na nakatapos ka ng pag-aaral, right?
So kailangan talaga, Ate Joem, 7 years.
Yes, di ka, that's correct.
Then that's the time to file the student loan for consumer proposal.
Kasi law yan ng government. It's the Canadian government law.
Oh.
Okay, ayan, kabayan, ngayon alam nyo na. Pero yung CRA nyo, yung mga utang nyo sa CRA, pwede nyo isama dito.
Yes.
Yan. Yan.
So, yeah, I'm sorry, I'm also promoting my book kasi dito po sa book natin, it's only 103 kasi ayoko rin ng makapal na libro.
Yeah. Yeah, 103 pages, kabayan.
So this one, oh yes, 103 pages, and it's talk about the right financial common sense, talk about the Canadian financial strategy and God's grace.
Yeah.
Three steps.
Yeah, again, ayan, kabayan, kung wala kang insurance, nandito si Ate Joem.
Yes, insurance.
Kung gusto mong mapababa ang utang mo, nandito rin siya. Kung gusto mong kumuha ng insurance na 10 o 20, $30, andito si Ate Joem.
Per month. Yes, per month, yes.
Per month na yun ha, per month, para secure ang buhay mo, pati secure ang mahal ng, ang secure ang yes, yun yun.
Yes. Mga mahal mo. Mga mahal mo sa buhay na we don't know death and sickness, right? We cannot control them, but what is $10, $20 for a peace of mind na pag may nangyari sa'yo, ma-maintain ang lifestyle ng mga pamilya mo. Kasi alam mo, Michelle, my dad died when I was 15.
Oh my.
So, naiwan yung nanay ko na ang earning lang ng nanay ko is 60 pesos. Lima ang anak. Kaya, sometimes, of course, sasabihin mo, "Oh, itong insurance na to is expense." But again, kaya mo nga mag-coffee-coffee. So, what is a dollar a day, 50 cents a day? Hanapin namin ang paraan, kabayan, para pag may nangyari sa inyo, hindi tayo mamulot ng bote. But, <laughs> yeah.
You bet. Kaya insurance, it's matter here in Canada. Kaya Ate Joem, what's the number to contact?
Yes. 7808727722, kabayan. Thank you. It's 24/7.
Ayan. Ayan, you bet. Kaya contact them now. Ayan ang number.
Thank you. Thank you, Michelle.